Hello, hello, hello mga kananay. So for today's ulam ay meron tayong apat na tali ng talbos ng sayote galing sa Baguio. Bali, ang gagawin nga pala natin dyan, hihimayin lang natin yung mga usbong niya. Ito na lahat yung natalbosan ko. Bali, hugasan mo lang siya tapos tanggalin mo yung mga tuyong dahon. And then para sa sahog naman, imbes na giniling, ang ginagawa ko, yung kalumpit langgonisa na lang. At least ito, templado na. Meron ng bawang, paminta, tsaka ibang pampalasa. Tsaka masarap din tong isahog dun sa mga gisa-gisa mo. Tapos tanggalin mo lang yung balat. Tapos umpisa na natin magisa, unahin natin yung sibuyas. Tapos pag nakukulangan ka sa mantika, dagdagan mo lang. Tapos ilagay mo na yung bawang. Halu-halu-haluin mo lang. Bali, konting bawang lang kasi bawang na yung langgonisa natin. Tapos patis, oyster sauce, depende kung anong panlasa mo. Tapos yan, halu-halu-haluin mo lang siya. Tapos lagyan mo ng tubig para hindi manikit, konting betchin. Tapos meron din nga pala tayo ditong bunga ng sayote. And then sabayan natin ng pagprito ng tilapia. Ihulog na natin yung bunga ng sayote kasi medyo matigas yun. Tapos pag malambot na, ilagay na natin yung mga sayote tops natin. Then takpan natin at pakuluan. Habang naluluto kasi to, lumiliit. Tignan mo mamaya, halos kalahati na lang yan. Ayan, luto na ang ating ginisang talbos ng sayote. Meron din tayong tilapia at saka ng sinangag. O yan, di ba? Ang sarap na naman kumain ng nakakamay. Tapos meron ka pang sausawan na burong mangga. O paano ba yan mga kananay? Kainan time na. Sana ay may natutunan na naman kayong bagong recipe para sa pamilya nyo. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na food trip. Paalam!